Di baling, ano ka lang pala, school at saka ano.
Magkaroon ng wrong turn.
Yan.
Bait naman ni Dave.
Ito tayo.
Ito kanilang kotse, oh.
Let's go, Dad.
Mercedes-Benz.
Dad, sports to, sa likod.
Sports. Ayan, no? Ang bilis niyan.
Ah, uh, pag, pag may S, means uh, sports.
Ang bilis niyan. Ayan, no?
A thirty-five A S.
Yeah, sports.
E M G. Okay.
Kaibigan dito, mga matatanda rin, wala.
Wala.
Hindi kayo sumasali sa mga ano dito, yung mga
Yan si Sir Mare driving Mercedes-Benz.
association, yung ano.
Gusto mong buksan yung ano?
Ang driver po namin ngayon ay babae.
Alin?
Ayun <laughs> aking i-park.
O gusto mo mag-aircon tayo? Aircon tayo?
Naka-aircon.
Oh, ang ganda dun. Ang dami ditong pasyalan.
Ang daming gusto. Ang gandang ano pasyalan.
Hindi tayo namasyal masyado. Pero next time, pagkasama yung mga bata. May sasakyan kami noon, o di easy.
Oo, makakapasyal talaga kay, tayo kahit saan. Lalo yung mga malalapit.
Tama, sinabi mo. Kasi si Dave hindi pwede laging ano eh.
Oo, hindi yan nag-drive na ng ano, pangmalayuan.
Oo. Are you okay, sis, to take our, us there?
<laughs>
Pwede ka? Ano?
Saan?
Going to, ano?
No. Saan? Sa motorway.
Sa, hindi, papuntang sa, ano?
Ayo, hindi ako nag, hindi ako train station.
Mm, oo.
Dati, may ganyan akong sasakyan, no? Yung ganyan. Na open top siya. Cabriolet. Or convertible. Ano kaya, an, mas mal, parang mas malamig ngayon ang hangin, ano? Kaysa sa kahapon.
Mm nga.
Pero ang ganda ng panahon ngayon, talagang walang kaulap-ulap. Natatandaan niyo ito dito, yan yung D J, ano, Fish and Chips.
Oo.
Yes. Ayun ba yun?
Dito pala yun.
Yan, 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 oo, yan, yan.
Umikot pala tayo. Pababa.
Ah, oo. Oo, di ba? Gumanon tayo.
Oo, dyan tayo pumunta, bumaba tayo dyan. Dito sa ano na yan.
Ah, okay. Ay, hindi pwedeng bumalik doon, one way?
Dito tayo, oh.
Um,
Doon, bakit umak...
nainitan kasi, buksan mo yung ano mo dyan.
Ikaw nakabukas?
Hindi.
Okay lang.
Or i-ano mo yung, ayan o, naka-aircon.
Hindi ka naka-aircon? Huwag na naka-aircon.
Hindi naman malakas yung aircon eh.
Okay lang. Okay na yan. Paminsan-minsan maanuhan. Mapawisan, di ba?
Kasi sa labas malamig ang hangin.
Anong year itong biniling kotse mo?
Um,
Buti nakapag-aral ka mag-drive.
Um, kasi I had I had to learn. Doon ako ninenervous.
Oo.
Kasi, syempre, ayoko halimbawa yung mga mag madidelay yung ano, halimbawa magkakat, magkaroon ng wrong turn.
Di baling, ano ka lang pala, school at saka ano.
Oo, di kaya sa shop, yung mga grocery shopping.
Oo.
Minsan, di ba, nag
Bye-bye, Torbe, Devon.
Oy, daddy, daddy, ikaw na magdala nito.
Yes. Bye-bye, sis Hipag.
dito muna.
Dito muna tayo.
Bye-bye, Hipag, Sisi.
Ah. Ayan ang kanyang, ayan ang kotse ni Hipag Marie. Ayan ang dalawa. Oh.
Ano, wala ka na
Ah.
<laughs> Ano oras na?
Ah.
Ano pala? Eh, ano, one thirty, ah, one thirty pala.
Oo, saan ba?
Alam niyo kung saan kayo pupunta?
Oo, saan?
Doon, tatawid kayo doon.
O, kaya nga, eh, doon na kami.
Ay, hindi. Dapat doon ko na kayo inilabas kasi inilapag para hindi na kayo ano, may time pa naman eh.
Bye. Hindi na.
Iikot mo kami.
Wala
Saan
Hmm, doon,
matang
ang i- Wag
doon.
paradahan dun eh.
na, wag na, lalabas na lang kami.
Pa, lalabas pa kami dun.
Aakyat na kami dyan.
Tingnan ko kung, wait lang, tingnan ko kung pwedeng magparada dito.
Hindi na, aakyat na lang kami dyan, sis.
Wag na, sis. Aakyat na kami.
Iikot pa tayo.
Ano?
Ano nga?
O,
Well,
Christmas ball.
look up.
Yan.
tapos, dyan kami yung reception ng kasal namin.
Look. Oo.
Mm.
Diyan.
Wow.
Tapos, ang ganda niya sa harap kasi overlooking sa ano.
Hindi pa kita kilala noon, ano?
Oo, ano, three years ago.
Look after yourself, okay?
Oh, you too, you, especially you, you.
Mm-hmm. Hoy, kakain ka lagi. Hindi ka masyadong... Ah, doon pala kami sa kabila.
Yeah. Oo, tatawid kayo dyan kayo, ano, aakyat kayo tapos.
O, sige na. Love you. Ingat.
Uy, mag-ingat kayo. Keep me posted.
Bye, car. I love you, car.
Keep me posted, ah.
Oo. Malalaman mo, eh. Ginagano, ah, nandun na sila. <laughs> Ay, sisi, picture, Dad.
Bye-bye. Yan. Picture muna tayo. Yan.
Mamimiss ko kayo, grabe.
One, two. Okay, go na yan. Yan na yan.
<laughs>
Mwah. Love you, sisi ko. Ingat.
Ang ganda ng panahon. Bakit hindi kayo magstay muna ng isang
Oo nga, ang ganda.
<laughs>
araw?
<laughs> May pasok ako.
Bye-bye na, sisi.
Okay, punta na kayo doon.
Ano?
Bye na, sisi.
Sige na.
Papapasok kayo doon.
Yeah.
Tapos, akyat, may akyatan dito.
Ay, ipapakita ko yung ticket, ano?
Mm-mm. Nasa sayo, di ba?
Oo.
Tapos, doon kayo maghintay sa kabila.
Sa kabila. Okay.
Oo. Kaya niyo na?
Kaya, oo.
Oo, oo naman. Oo.
Thank you, sisi ko. Love you.
Thank you. Ay, teka. Saan ko nilagay yung pera?
<laughs> Bahala ka.
Bahala ka basta binigay na sa'yo.
Bye.
Uh, uh,
Hindi, nandun sa jogging pants.
Bye-bye, sisi.
bigay bawi ako. <laughs> Bigay bawi.
<laughs> Yan, bye-bye na.
Bye-bye. Love you both.
Mm.
Sige na, wa. Sige na. Kasi ano, baka mamaya mahatak ko, may uwi ko kayo uli eh. Mahatak ko kayo pabalik.
Bye. Love you. Ingat. Bye-bye, sisi ko. Thank you. Bye-bye.
Bye, si Hipag.
Safe journey.
Ingat. Ingat pag-drive, ah.
Bye. Ingat.
Ang haba ng train nito. Ang haba niya. Grabe. Ang haba, walang katapusan.
Doon tayo sa may table dyan. O yun, oh. Dito tayo sa may table. Dito yan.
Bakit?
Pwede yan.
Hindi sa taas na. Please.
Yeah, my wife used to work at the Pavilion.
Yeah, before it closes.
Isn't it?
Yeah, she was a bouncer.
Oh, why?
Wow.
No, I'm only kidding.
Ito mga kalingap yung mga lugar dito na talaga ng mga oh, wow, talagang mapapawaw kayo sa lugar sa ganda
Eh, actually, actually, it was very funny. I'm laughing so much. I'm dying.
No, she used to work at the at the um.
ng view rito sa ito yung lugar ni ating hipag Tita Marie.
She, she used to work there, definitely.
I like your place.
Yay!
It's really nice.
Ayan, napakaganda.
Maganda kapag ano, kapag...
Ayan, no.
Summertime.
Wow.
Um, yan ang in-order ko kasi naubusan ng ano eh, yung gusto natin na may sabaw.
Yeah, completely. This is carbonara bolognese. Is it bolognese? What's your other, what's your order?
Um, that's the same.
Yes.
Video? Video?
Oh, yes, video. Wow. Yeah.
Thank you.
That's it, guys. Yeah. Wow.
Wow, it's really nice.
Sa harap ka. Para makapag-video ka.
Okay. I, I, I wanna sit on that.
Thank you very much.
You're welcome, guys.
Thank you.
Thank you. Pag gantong taxi, how much?
What time?
Oh, guys.
Dave is paying for taxi.
What time now?
Uh, five to eight.
Seven. Oh, it's almost eight.
It was good, wasn't it, the food?
It was lovely. Yeah, it was a very...
I like the food, Dave. Thank Thank you, thank you.
The food.
We enjoyed, you know.
It was a great night.
Very.
Oh, guys, that's your seatbelts.
Oh, right.
Yeah.
Okay.
Oh,
Sorry. <laughs> I mean, you don't have to put them on if you don't want to.
No problem.
It's up to you.
we are safe.
It will stop eventually.
Last night when I got that
Ah, it, it will stop if
There, that rank just before Easter, and they said to us, this is a temporary rank while we do all the, the rank.
Oh, right.
They're refusing to put sign up saying, please queue this end. We've been asking them for a year,
Ah, right.
Tatlong taon pala ba yun?
uh, but they said they're not allowed to for some reason.
Ganda.
Yeah, so, um, and they're gonna be knocking Debenhams down this year as well, aren't they?
Debenhams has got